Sa ngayon po, Mayor, ang meron sa inyo sa Valenzuela is yung automatic suspension ng mga classes, yung libreng ligo. Tama po ba yun sa Valenzuela?
Wow, ayos yan, ha?
Senior, yung tulong sa mga senior citizen natin kapag mataas ang heat index?
Opo. Yes, sir. Tatlong magkakahiwalay na programa ho yan.
Opo.
Yung una po natin ay last year ho, yung naupo ho ako na mayor ay meron na po tayo tinatawag na automatic class suspension kung saan po signal number 1 or water level, for example, yellow or orange, no, ay automatic na po ang class suspension. Meaning po na automatic, hindi nyo na po kailangan hintayin ng mayor na mag-announce.
Yun.
So, sariling kilos na ang mga magulang. Hindi nyo na rin po kailangan hintayin ng DepEd na mag-announce kasi ordinansa na po ito. So, ngayon ho, dahil po sa nakikita nating heat index, actually, Lawrence Michael, nauna na rin ako mag-announce ng suspension ng Monday and Tuesday earlier than DepEd, no? Na-announce ko na yan ng Sunday.
Oo.
And then, ang proactive measures ho namin para ho talagang hindi ho mabilad sa init ang mga estudyante natin, mga learners natin, nagpasya ho kami na itong May, 6 to 10 a.m. na lang ang face-to-face, no?
Ayun.
And then binawasan na ho talaga namin, the rest is asynchronous or online, no? It just so happened din na itong Monday and Tuesday, nag-declare rin ang DepEd. So anyway, to cut the long story short, inamend po natin kahapon ang ordinansa natin na pag ang heat index po ay 42 degrees, no? Kasi ayon po sa aming pag-aaral, ang 42 degrees po ay na body heat index natin ay ito po ay talaga pong delikado na for the health, no? According to our health experts, no? So, automatic sinama na namin yan sa class suspension. So, meaning pag 42, Maganda na po yung magulang.
Oo.
Hindi na ho dapat pumasok at alam na ho nila yung gagawin.
Ayun.
On their own, dapat magkaroon po sila ng sarili nilang assessment, ano, kung dapat ba o hindi, ano, Mayor?
Correct, yes. May base naman po ito sa PAGASA rin.
Oh, sa PAGASA yan, Ninong.
Sa PAGASA.